Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, uh, Kitabus Salah pa rin. At tatapos na natin, alhamdulillah, yung Arkanus Salah, Wajibatus Salah, Sunanus Salah, Mubtilatus Salah, Makruhatus Salah, at yung nga yung hukum, hukmu tarikis Salah. So ngayon, inshallah, fi salatit tatawu, al-babul khamis fi salatil tatawu, salatit tatawu, yung ano, voluntaryo na sala. At sa voluntaryo na sala, una na nating mababanggit inshallah kung anong arkan sa wajib na sala, yun din ang mga arkan sa voluntaryong sala. Liban na lang sa kung anong may dalil, kung ano ang dalil, kumbaga. Dahil nga, rukun sa, halimbawa, rukun sa sa obligadong sala, ang qiyam, pero sa sunna na sala, ito ay sunna rin. Pero syempre, kailangan mo rin magsujud sa mismong lugar na may sujud o kailangan magsujud kung merong kakayanan ng tao na magsujud. Okay? So yun ang ibig sabihin nito. So napapaloob na mga usapin dun sa mga salat at tatawu o mga voluntaryong sala. Una, al-mas'alatul ula, fadluha wal hikmatu min mashru'iyatiha. Ang kainaman daw ng mga voluntaryong sala at ang hikma kung bakit ito sinabatas. Bakit meron pang mga sunna na sala? Anong saysay nito? Hindi pa ba sapat yung obligadong sala? Bakit kailangan padagdagan ng uh, voluntaryong sala? So una doon sa kanyang fadl, fadluha, ang kainaman ng salatut tatawu o mga voluntaryong sala. At tatawu bis salati min afdalil kurbati min afdalil kurbati ba'dal jihadi fi sabilillahi wa talabil ilm. Ang mga voluntaryong sala ay kabilang sa mga pinakamainam na mga voluntaryong gawain. Pagkatapos ng jihad, sumunod yung pag-aaral at sumunod yung sala na voluntaryo. So yung pag-aaral ay mas kamahal-mahal kaysa sa voluntaryo na sala.
Mas kamahal-mahal sa voluntaryo na sala. Pero syempre, magkakaroon lang ng saysay ang pag-aaral na ito kung ito'y ginawa sa tamang niya at naisabuhay, inshallah. Hindi yung aral ka lang ng aral, hindi ka naman natututo. Dalo ka ng dalo sa lecture, hindi ka naman natututo. Uh, lilinawin din natin yan, okay? Na ang pag-aaral, oo, nag-aaral yung tao, pero kailangan niya rin tuparin ng layunin ng pag-aaral na ito. Yung masabuhay ang kanyang pinag-aaralan. Hindi yung dalo nga lang siya ng dalo sa masjid, nag-aaral, tapos pag-exam na, wala na. Pag tinanong mo, nanguhula, ba? Kailangan ano, yung magkakaroon ng kumbaga bunga ang pag-aaral na ito. Hindi lang ano, yun nga, hindi lang kayo dalo ng dalo rito. So kailangan na naisasakatuparan ng tao yung ano, yung bunga ng kaalaman, inshallah, para magkaroon ito ng saysay. Obligado nga talaga ang jihad. Okay, liban na lang sa pagkakataon na maaring ito'y magiging fardo kifaya. So obligado pa rin siya. Ang jihad ay obligado pa rin. Okay, hindi siya magiging sunnah. Obligado pa rin, at ang pag-aaral, hindi ito sunnah, ito ay wajib pa rin. So wajib ito pareho, ang jihad at ang pag-aaral, pero ang sala na voluntaryo ay sumusunod dito, kasunod dito sa kainaman. Okay? So bakit kaya yung voluntaryo na sala ay kasing taas ng antas ng jihad at ng pag-aaral na pareho itong obligado? Nasaan dito yung obligadong sala? Ha? Kasi yung obligadong sala mas mahalaga sa jihad at actually mas mahalaga sa uh, pag-aaral din kung tutuusin. Kumbaga nangunguna siya. Kasi nga, inna awwalu, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah o kaya salatu. Ang unang hahatulan sa araw ng paghuhukom sa mga gawain ng tao ay ang kanyang sala. So ang tatawo, ulitin natin ha. At tatawo bis salati min afdalil qurbati ba'dal jihadi fi sabilillahi wa talabil ilm. Ang voluntaryong sala ay kabilang sa mga pinakamainam na paraan ng pagpapalapit kay Allah, liban pa sa jihad at sa pag-aaral na parehong wajib. Okay? Kasi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi niyang isinasagawa ang mga voluntaryong sala.
So ang dahilan dito, li mudawamatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala taqarrubi ila rabbih binawafilis salawat. Na ituturing nakabilang sa pinakamaiinam na mga voluntaryong gawain ang mga voluntaryong sala dahil palagian itong ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pagpapalapit sa kanyang Panginoon. Okay? So inilalapit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sarili kay Allah sa pamagitan ng mga voluntaryong sala. Lahat ng klase ng voluntaryong sala na pwede mong magawa, gawin mo. Okay? Gawin mo sa abot ng makakaya. Merong hadith na iniulat ni Abu Hurairah. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iniulat ito ni Imam Al-Baghawi at pinatunayang tama ni Sheikh Al-Albani sa kanyang Silsilatus Sahiha. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah ta'ala qal, tunay na sinabi ni Allah. So ibig sabihin hadith qudsi pala ito. Sinabi ni Allah, Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Sino man ang kumalaban sa aking wali, ako ay nagpapahayag ng digmaan laban sa tao na yon. Ang tinutukoy dito, sino man ang kumalaban sa mga tunay at dalisay na mga mananampalataya. At syempre, wala namang gago ang kakalaban sa tunay na mananampalataya, liban na lang doon sa gago nga talaga. Okay, maaring fasik, makasalanan, o munafik, na itong mga tao na ito ang merong motibo para kalabanin ang mga nagpapakamatuwid. Bakit nila kakalabanin? Kasi gusto nilang lumaganap ang kasamaan sa lupa, o gusto nila silang mangingibabaw, mamamayani, maghahari sa lupa. Kaya kinakalaban nila ang mga matutuwid. Lalong-lalo na kung ang matutuwid na ito ay naninindigan din sa katotohanan. So ito yung mga tao na kinakalaban nila ang mga matutuwid na mga kakampi ni Allah, na sa pagtatanggol ni Allah sa kanila, si Allah mismo ang magdedeklara ng digmaan laban sa kanila. Ibig sabihin, isinusumpa sila ni Allah. Okay? At maaring mararamdaman nila o mararanasan nila ang pagkamuhi na ito sa kanila ni Allah dito pa lang sa dunya, sa pagdating ng mga parusa, at syempre mas matindi doon sa kabilang buhay. Saan nyo rin ang parusa? Syempre.
At karugtong nito, وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَدَتْهُ مِمَّا افْتَرَدْتُهُ عَلَيْهِ. Hindi nagpapalapit sa akin ang aking alipin sa pamagitan ng anumang bagay na mas minamahal ko, liban na lang sa kung anong inobliga ko sa kanya. Ibig sabihin, ang pinaka naglalapit sa atin kay Allah ay ang pagsasakatuparan natin ng mga obligadong gawain. Ng mga obligadong gawain. At ito na nga yung hadith. Tunay na si Allah, sinabi niya sa hadith Qudsi, sino man ang kumalaban sa aking kakampi, doon sa matuwid na mananampalataya, ay nagdedeklara ako ng digmaan laban dito. At hindi nagpapalapit sa akin ang aking alipin sa anumang gawain na mas kamahal-mahal pa sa akin liban pa sa mga obligadong gawain. Okay? وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. At ang aking alipin ay nananatili na palapit ng palapit sa akin sa pamagitan ng mga voluntaryong gawain hanggang siya ay aking mahalin nga. Hanggang siya ay mahalin ko nga. Kumbaga. So kung gusto ng tao na mas mahalin pa siya ni Allah, so dagdagan niya ang mga pagsasakatuparan ng mga obligadong gawain sa pamagitan ng mga voluntaryong gawain. Dagdagan niya yung mga obligadong gawain ng mga voluntaryong gawain, insyaAllah. Sa pangalawa, al-hikmatu min mashru'iyatiha, ang hikma kung bakit isinabatas ang mga voluntaryong sala. Waqad syar'a subhanahu at-tatawwu'a rahmatan biibadihi. Isinabatas ni Allah ang mga voluntaryong gawain bilang habag sa kanyang mga alipin. So, yung tinutukoy dito yung general na kahulugan ng tatawu. Lahat ng mga tatawu, okay? Kasi kung titingnan natin, ang lahat ng gawaing pagsamba, o doon na lang sa ano, Arkanul Islam. Sa lahat ng Arkanul Islam, ilan ang Arkanul Islam? <laughs> Nangula, nangula. Eh, dito ako kinakabahan sa kambal eh. <laughs> Arkanul Islam, six. Lima lang, Arkanul Iman yung anim, di ba? Oh. Lahat ng yon may ano, may may anyo na obligado at anyo na voluntaryo. Lahat. Yung shahada halimbawa, di ba? Ano yung obligadong anyo ng shahada? Yung shahada mismo pag mag ano ka, mag magmumuslim unang-una. O kaya sa mga panahon na magiging obligado yung pagsasambit ng shahada.
Magbigay kayo ng gawain na obligado magsambit doon ng shahada. Sa tashahhud, di ba? Yung sala, o ito na nga ngayon, di ba? May bulun, may obligadong sala. Ilan yung obligadong sala araw-araw? Ha? Anim? <laughs> Lima, di ba? Tapos merong mga voluntaryong sala araw-araw. Marami. Bukod doon sa rawatib, merong salatul duha, merong tahajjud o tinatawag na qiyamul layl. Ang pinagkaiba ng tahajjud sa qiyamul layl, qiyamul layl generally sa yung, yung gabi, sa buong gabi. Pero tahajjud sa madaling araw, okay? Pero yung tahajjud, qiyamul layl din na tinatawag. Tapos yung ano, yung iba pang mga sala na voluntaryo, salatul khusuf tsaka salatul kusuf. Sa lunar eclipse at sa solar eclipse, di ba? Voluntaryo rin yun. Yung zaka, obligado yung zaka, di ba? Ano yung voluntaryo na zaka? Yung sadaka, yung kawang gawa. Yung fasting, merong obligadong fasting kailan? Obligado, Lunes? <laughs> Yari, yari na, yari na. Ramadan, obligado. Tapos merong voluntaryong fasting, Lunes, Huwebes, o kahit anong araw, basta hindi matatapat sa araw na bawal mag-fasting. Ano ba yung sunod? Hajj. Anong voluntaryong Hajj? Umrah. O di? Lahat ng mga gawain ay merong uh, voluntaryo na anyo nito. Alhamdulillah. So nga, faja'ala likulli fardin tatawuan min jinsihi. Si Allah ay nagdulot na magkaroon ng voluntaryong anyo ang lahat ng mga gawaing obligado. Okay? So magkatulad sila ng jins, ng uri ng gawain, pero magkaiba sila ng hukom. Yung isa obligado, yung isa voluntaryo. So lahat yan ay mayroong counterpart na voluntaryo. Liyazdadu liyazdadul mu'min imanan wa raf'atan fid darajati bi fi'li hadat tatawwu. So ito na yung hikmah. Upang madagdagan ang mananampalataya ng kanyang pananampalataya. Ibig sabihin, tumaas o tumibay ang kanyang pananampalataya. Siyempre, kapag na, nagiging malapit ka na kay Allah, ibig sabihin, tumataas na rin ang antas ng iyong pananampalataya, inshallah. At tumataas din ang iyong antas. Antas kay Allah. Na yun nga, sabi doon sa hadith, di ba? Na mamahalin ni Allah yung tao na patuloy na nagpapalapit kay Allah sa pamagitan ng mga voluntaryong gawa, gawain.
Walitukmila al-faraid, isa pang hikma. So pang ilan na yung hikma na nabanggit upang tumaas ang iman ng tao, tumaas ang kanyang antas sa paningin ni Allah, pangalawa. At ngayon, walitukmila al-faraid, upang makumpleto ang mga faraid, yung mga obligadong gawain. So di ba yun naman yung natalakay natin, di ba, sa araw ng paghukom, kung kulang-kulang yung mga sala na obligado na nagawa ng mananampalataya, as in kulang talaga, meron hindi siya nagawa, o kaya nagsasala nga siya tuloy-tuloy, limang beses araw-araw, pero hindi naman niya napeperpekto, kumbaga. Sa isang rak'a, malayo yung iniisip niya. At kung ano-ano pa, walang khusyu, walang tuma'nina. Ito ay makukumpleto sa pamagitan ng mga voluntaryong sala. Okay? Watujbiru yawmal qiyamati bihadat tatawu. Na dahil dito, siya ay uh, tujbar, watujbar yawmal qiyamati bihadat tatawu. Siya ay, inshallah, sa konteksto nito, siya ay uh, magtatagumpay sa araw ng paghuhukom sa pamagitan ng mga tatawu. Kasi nga nakumpleto yung mga uh, voluntaryong gawain o mga pagkukulang niya. Nakukumpleto ng mga voluntaryong gawain yung mga pagkukulang niya sa mga obligadong gawain. So ilan yung hikma na nabanggit dito? Tatlo. Upang tumaas ang iman, upang maging mas mataas ang antas niya kay Allah, at upang makumpleto ang mga pagkukulang sa mga gawaing obligado. Fa innal faraida ya'taribuha an-naqs. Dahil ang mga faraid, ito ay magkakaroon ng mga pagkukulang dahil sa yun nga, pagkukulang ng pagkakatupad nito. Kama fi hadith Abi Huraira, tulad ng naiulat sa hadith ni Abu Huraira mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith ito na iniulat ni Abu Dawud. Ito na nga, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu inna awwala ma yuhasabu bihil abdul muslim yawmal qiyamati as-salah. Tunay ng unang tutuusin sa alipin na Muslim sa araw ng paghuhukom ay ang salah. Ay ang salah. So bakit kaya tinukoy pa rito yung Muslim?
So yung hindi Muslim, hindi sila tutuusin sa kanilang sala, tutuusin din sila, di ba? Pero ang unang tutuusin sa kanila, yung iman, yung tauhid, yung shirk. Okay, kaya nga sa araw ng paghuhukom, doon sa sirat, sa sirat, yung, yung ano, di ba, tulay, hindi na dadaan doon yung kuffar. Hindi na dadaan doon yung kuffar. Talagang diretso na sila sa impyerno. Ang dadaan lang sa sirat, mga mananampalataya at yung mga nagpapakilalang mananampalataya, mga munafik o yung makasalanan, dadaan din doon pero mahuhulog sila sa impyerno. Tapos meron pangalawang tulay, yung tinatawag na Alcantara. Uh, puro mga mananampalataya na lang talaga yun na may pag-asa na pumasok sa paraiso. Pero doon sa Alcantara, doon sila ay magbabayaran ng kanilang mga atraso sa isa't isa. Diba? Merong may utang, merong may uh, siniraan niya tong tao na to, meron siyang pagkukulang. Lahat yun ay uh, lilinawin doon sa Alcantara para pagpasok ng mga tao sa paraiso, kumbaga dalisay na sila na papasok sa paraiso. Wala silang kasalanan, wala silang sama ng loob, wala silang, kumbaga, uh, papasok sila doon na dalisay na, alhamdulillah. Si tinukoy dito, Muslim. Unang tutuusin sa Muslim ang kanyang sala. Kasi ang unang tutuusin sa kufar, yung kanilang kufur o kawalang pananampalataya. Tapos idadagdag pa, ipapatong sa kanilang parusa ang anumang parusa sa bawat gawaing obligado na hindi nila ginawa. Gawaing obligado sa mga Muslim na hindi nila ginawa dahil hindi sila nagmuslim. Kasama na dun yung sala. Okay, so yun ang dahilan kung bakit tinukoy sa hadith yung Abdul Muslim. Fa in atammaha, kung kompleto niya ito ay yun nga, mainam. Wa illa kila, at kung may kulang ang kanyang mga sala na obligado, unduru hallahu min tatawwu. Sasabihin ni Allah, tingnan ninyo kung meron ba siyang mga voluntaryong sala. Fa in kana lahu tatawwu, ukmilat, ukmilatil farida min tatawwuihi. At kung siya ay meron ngang mga voluntaryong sala, kumpletuhin ang kanyang mga obligadong sala na may mga pagkukulang sa pamagitan ng kanyang mga voluntaryong sala. So ito yung pangunahing hikmah. Thumma yaf'alu bisairil a'mali, thumma yuf'alu bisairil a'mali al-mafruda mithlu dhalik. At pagkatapos na matuos yung sala, sa kanilang tutuusin yung iba pang mga gawain. At ganon din.
Kung meron siyang mga voluntaryong gawain, ang reward nun o yung hasana na makukuha doon ay dadagdag, ipampupuno sa anumang pagkukulang sa kanyang obligadong gawain. Intindihan nyo? Yung voluntaryong sala, ipangpupuno sa obligadong sala. Yung sadaka, ipangpupuno sa obligadong sadaka, yung zaka. Yung, ob-, yung voluntaryong fasting, ipangpupuno sa obligadong fasting. Yung voluntaryong hajj, yung umrah, ipangpupuno doon sa obligado na hajj. Alhamdulillah. Kaya lahat ng mga, uh, mga voluntaryong gawain, inshallah, ay sikapin ng tao na magawa bilang pampuno sa anumang kanyang mga pagkukulang. At huwag na huwag na iisipin ng tao na hindi niya kailangan gumawa ng voluntaryo kasi perpekto na yung kanyang mga mabubuting nagagawa. Hindi pwedeng uh, ganun ang tao. Pagmamalaki yun, isang uri yun ng kayabangan. So dapat ang Muslim ay nananatili na nagpapakumbaba o nangangamba na maaring nagkukulang siya sa pagkakatupad ng mga voluntaryong, uh, ng mga obligadong gawain, kaya dapat niya itong punuin inshallah sa pamagitan ng mga voluntaryong gawain. Alhamdulillah. So bukas, tutulingan natin ito. Ubusin na natin itong ano, Kitabus Salah. Kasi nga, lagi natin itong ginagawa. So sayang kung uh, mali pala natin na nagagawa ang salah. Bukas, yung mga uri ng mga voluntaryong sala, inshallah, nang sa gayon makilala natin ang mga ito at masamantala natin na magawa habang may pagkakataon pa, inshallah. Kasi habang lumilipas ang panahon, palapit ng palapit ang tao sa kanyang kamatayan. At uh, walang pinipiling edad yun. Huwag niyong isipin na bata pa kayo, matagal pa kayo mamamatay. Paano yung hindi na kayo magising? Paano yan kung makidlatan kayo, halimbawa, o kung ano-ano pang ibang, iba't ibang mga dahilan. So, dapat samantalahin ng tao ang panahon habang siya ay nabubuhay, inshallah. So, hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.